Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon, nandito tayo ulit sa Naic View, no? Para mag-update doon sa mga narelocate na. At yun nga, dumadami na yung mga nare-relocate dito sa Naic View. Malapit lang to sa may entrada. So makikita nyo, napakadami ng tao na mga narelocate. Uh, nung last week, no, uh, nag-update tayo dito taga, taga Evea sa may Bacoor. So sila yon. Ito yung mga yon at uh, meron din dun sa kabila na yun dun. May mga narelocate din nung Thursday daw. Kaya ikutan natin para makita nyo dumadami na talaga yung mga residente dito sa Naic View, dito sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. Okay? So ayan, sama lang kayo ha. Lilipat natin yung ating video para mas makita ninyo na talagang napakadami ng uh, mga residente dito sa pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. At yun, nakikita naman natin na enjoy sila kasi nga, ang lawak ng kalsada at nagkakaroon na talaga ng laruan yung mga bata pagdadating ng hapon. Okay yun. So, ikutan natin yung mga block na may mga residente na may mga narelocate na dito sa Naic View. Ito yung uh, mga residente na galing ng Evea. Ayan, oh. So, sama lang kayo sa pag-ikot natin para makita ninyo na napakadami na talaga ng uh, residente dito. Gandang hapon po. <laughs> Gandang hapon.
Tubig ilaw.
Wala pang tubig tsaka ilaw. Ay.
Oh, kami ang mga taga Malipay.
Malipay?
Oo.
Ah. Baka oras sa Evea, oho. Uh, ano po sabi ng N H A? Dapat pinapalo po ninyo sa kanila.
Meron naman. Magkakaroon naman.
Oho, siguro hintay-hintay lang.
Mag-antay lang sila. Oo.
Opo, oho. Eh, diyan lang pa.
Mahirap naman mag, mag, mag ano, no, mag-apura.
<laughs> Ayun nga, oh. At tsaga-tsaga na lang muna sa igib-igib. Oho.
Sa Malipay nga, wala kaming ilaw eh.
Oh. Ah, ganun ba? <laughs> At least dito meron na. Delio T V po, ma'am. Ano Delio T V.
Delio T V.
Opo, ma'am. Salamat po. <laughs> So, yon sila nanay. Mga narilukid na dito. Kasama ko kayo na sa video ko na, ha? <laughs> Sige.
Lang po kami.
Ayan, one week pa lang no sila nanay. Ah, ano naman po masasabi ho ninyo dito sa pabahay na to? Kumusta naman po kayo?
Maganda, maganda.
Opo.
Wala kami,
Hmm.
wala pa kami tubig ilaw.
Ayun lang, oho. Ah, karamihan parang yun po yung nagiging ano ng mga nalilipat.
Pero meron naman kami ration na libre sa tubig. Kaya lang, nasira yung truck na nagbibigay sa amin.
Ah, oho. So, yun po, oo. At least siguro mga ilang days, ilang week, baka magkaroon na kayo. Mga nakaabang na naman yan, eh. Parang yun, no, yung butas.
Oo, meron na yan.
Mm-hmm. So, yun po yung ano, ano nila. Kuryente, wala pa rin kayo.
Wala pa.
Hindi kayo nag parang request na submeter?
Eh, ano naman? Sabi man, bawal daw.
Ah, bawal daw. Ah.
Sabi, bawal daw.
O, kasi yung iba parang yun yung mga ginawa, nag-submeter sila.
Alam ko gano'n. Kasi si Flory Mor, yung mga yung magpinsan ko doon, wala pa.
Hmm. Oho.
Nag-submitter sila sa mga kapitbahay.
Ayun na nga, oho.
Eh, bukas alamin namin kasi gusto rin namin makapag-submit.
Kaya, kasi ang hirap ng walang kuryente, just me, lalo sa gabi, ang init.
Oy,
<laughs> Ay, lalo ngayon, ang init talaga.
ang init na nga sa araw, init pa sa gabi.
Kaya, ayun na nga ho. So, ayun.
Sunod po, na linggo.
Sana, no? So far, so good naman ho kayo dito na sa lugar. Talaga nga.
Oo naman. Mas malaki naman yung pinag, pinag, kinaganda kaysa pinagalingan namin.
Compare doon sa pinanggalingan, doon sa lugar ninyo. Mabuti naman po kung ganun. At uh, yung mabuti nga ho kayo dito kasi nakakesame na kayo eh.
Oo, wala.
Oo, sa Glory More at saka Glory More, pinakamalayong pabayan, Diyos me. Pag galing ka doon papunta ng main road, ang layo.
Oo, di ba?
<laughs> Compare dito, oy.
Galing
Kaya kahit papaano, mas okay pa dito kasi hindi masyadong kalayuan para sa sa highway papunta sa ano.
maganda, maganda.
At yun, yun nga, siyempre nagkakaroon ng laruan na din mga bata.
Maganda. Oo.
Tiyaga-tiyaga lang talaga.
Saka yung laruan nila, patag na simento na.
Mm.
Sa Malipay kasi, bato-bato.
Bato-bato yung lugar.
Dito, sementado.
Oh. Mm-hmm. At least, okay na. Ang ano na lang talaga, tiyaga na lang sa pagkain.
Antay na lang.
Oo, at saka yung, siyempre, kung saan trabaho, punta na lang doon. Di ba? <laughs> At,
Dito rin naman, mga kumukuha din naman sila na mga nagtatrabaho dito.
mm-hmm.
Dito na din nagtatrabaho.
Ayun nga. Ay, mabuti po. Yun. Kasi ang daming ginagawa pa, no?
Meron pa, meron pa daw two hundred sa bahay gagawin.
Mm. O, imagine niyo yan, ang dami pa nun. Tsaka, ang kainaman din kasi kayo, napaswerte kayo kasi nga, nakakisame na kaagad.
Hindi namin sobrang ramdam yung init.
<laughs> Ayun pa, oo. At least kahit pa paano.
Unang dating namin, wala pa man sa kisame, pero parang ginawa nila ng paraan para malagyan ng
Mm-hmm. Oo, yun mo talaga.
Nilagyan nila, pinilit nila malagyan.
Kaya, ganun naman po talaga kapag ka in-order sa kanila, automatic pagka may tao na, uh, talagang i-repair, ayusin pa nila kung ano yung mga dapat pang gawin.
Oo. Sa May two, ito may babagsak.
Ah, dito naman, may ito.
Opo, ito.
Okay, halos sunod-sunod pala, no?
Mga kasamahan nila, naiwan.
Ang kasama nyo rin, no? Ah, dadalhin din dito na.
Oo.
At least kahit paano, kayo-kayo pa rin ng mga, kumbaga, <laughs> na magkakabarangay, di ba?
Kami-kami pa din. Oo, di kami
Ah, hindi napapunta ka saan.
isang barangay kami, puro mga iglesia.
Oo, at least hindi na, ah, taga-iglesia.
Puro mga iglesia.
Mga iglesia ni Cristo, ah, mabuti. At least kahit paano pagdating nyo dito, kayo-kayo pa rin.
Oo.
Walang ibang halo pa din. <laughs> Mabuti. Oo nga, kahit paano hindi kayo parang alam niyo yung napunta sa isang lugar na malulungkot kasi hindi niyo kakilala yung kapitbahay, di ba?
Yung kapitbahay mo, hindi mo kilala.
Oo, at least, kaya yung pa, at least ito kilala niyo na, familiar na kayo sa lahat.
May mga masusungit. Okay na, okay na rin kami.
So sige po ma'am, ikot lang ako kasi update sa ano. Maraming po salamat sa inyo. Thank you, thank you po, thank you po. Ay sige po, oho. Siguro next week pa yung upload ko ng mga ano, <laughs> ng mga videos. Delio T V po yung pangalan ng at Delio T V.
Then you,
Oo, Delio. Ah, kulay pula yung profile ko.
ah,
<laughs> Sige po, salamat, salamat po sa inyo. Sige po, good luck po sa inyo. <laughs> Sige po. So ayan, ah, nagkakakwentuhan pa tayo dun sa mga na-relocate na, no? At ah, ayun nga, So happy naman sila. So halos positive naman yung mga nakakausap natin sa mga nare-relocate sa mga pabahay. Lalong-lalo na dito, syempre nakikisami na yun. Oh, hello. <laughs> Gandang hapon. Sama ko sa video ko ha. <laughs> At yan oh. Pawakita natin, nakaisang vlog na tayo. Ayun lang yung lugar. Pagpasok, yung tulay na yan, pagpasok na dito sa Naic View. At yun, lilipat naman tayo dito sa kabila. So ilang block na to? One. So may lilipat na naman do pala dyan sa kabila na yan. Sa May two. Abangan natin. At one, two, three, four, five. five. Ayan oh. Dito sa kabila. At uh, ayan, may mga na-relocate na rin dito. Oh. Ayun na rin oh. So halos kabilaan, may mga tao na at uh, mga nagawa na lahat. Ito ay uh, block thirty at thirty-one. So ayan oh. Diba? Sila yung mga na-relocate. Gandang hapon po. <laughs> Gandang hapon. Padaan lang po. <laughs> Kuryente. <laughs> Wala pa daw kuryente. Gandang hapon po. Gandang hapon. Tubig pa, wala pa. Ah, kasama ko sa video ko na ha. <laughs> Gandang hapon po. So ayun po yung mga residente na dito sa Naic View. <laughs> Ay, sir! <laughs> Kumusta? Ayun si sir. <laughs> At uh, ayun, isa sa mga ano pa nila. <laughs> Uh, reklamo nila ay hello, uh, wala pa silang tubig na makukuha. Ayun, nakadalawang ikot na tayo. Sama lang kayo ha. Dire-diretso yung video natin. Hello! <laughs> At uh, ikot tayo dito. Ayan, sunod-sunod. Ito naman, block thirty to. Ang galing. Pinanggalingan natin thirty-one. Ayan. Ah, dito may kuryente na. Maliban dun sa kabila, oh. May kuryente na sila dito. So, mga ilang, ilang weeks na siguro sila nandito. At yun, oh. Kikita nyo, yung kuryente na. So far, mukhang smooth na dito sa block na to, block thirty-two. Pero yung thirty sa kabila nito, eh, complain nila, wala pang tubig. Ah, dito rin wala pang tubig. Pero at least may kuryente na sila. Mabuti naman. Teka, tanggalin natin kung may sounds pa tayo. Continue tayo kasi <laughs> ayan pa yung mga lagay nila ng tubig. Oh. Ang problem pa nila dito yung tubig kasi wala pa silang tubig. So yun na lang naman yung kanilang uh, talagang uh, nagiging uh, problema, tubig na lang.
So far, halos sugod na. Ayan, may kuryente na sila. So, enjoy na. At yan, lalaki ng mga lagay nila ng tubig. <laughs> Gandang hapon po. Ikiran po. Sama lang ko kayo sa video ko, ma'am, ha? <laughs> So, ayan.
Shout out po.
Okay, shout out po kila ma'am. <laughs> Sige po, salamat. Thank you po. At yun, ah, naka tatlong block na tayo. So, pasok naman tayo dito. So, lahat ng block iikutan natin para makita nila. Ito, block thirty-two. Ah, thirty-two pa rin. At, ah, ayan, may kuryente na rin sila rito. Gandang hapon po. At yun, ah, ayan, yung mga residente. Halos may mga tao na itong ah, block na to dito. Gandang hapon, tay.
Sir, hapon na kayo nag-vlog, sir.
Oo, ang init kasi pagka, ano, <laughs> pagka umaga. Tsaka, ha?
Sama niyo kami dyan, sir. Sama niyo kami.
Ay, sige po, ayan, kasama natin si La Sir. Shout out kila Sir. Ah,
Shout out dyan sa taga Malibay. Umalis na kayo dyan.
<laughs> punta, maganda yung lugar, no? <laughs> Sige po. <laughs> So, ayun, ah, gandang hapon. So, may mga nakapagpaayos na rin nung parang harapan. Kakagulat, laki na aso. <laughs> Ay. Okay, so yun. Ah, uh, may mga kuryente na rin dito. So yun, problem lang talaga nila na lang ngayon, yung tubig na lang. So pagka nagkaroon na ng tubig, water supply, so na diretso na dyan, no? Papunta na dun sa mga uh, kusina nila, eh, tingin ko okay na lahat. So siyempre may mga nagninegosyo na yun, tindahan, sari-sari store, kanya-kanyang diskarte yung gandang hapon po. Okay, so ayan. Dito na tayo sa kabila naman. Ayun, ah, uh, ito na yung last na block na may mga nakatira na. Ah, block thirty-two, oo. So, ayun, oh. Ah, laging naano na natin itong lugar na to. Ito na may mga bagong mga bagong na-relocate dito. So, ito, ah, nung last Thursday lang. Tay, ako po uli. <laughs> Hello po. <laughs> Ayan, oh. So, itong lugar na to, ah, may mga nakatira na. At yun nga sila. Yun, buti na lang merong tubig na <laughs> hello. Nagrarasyon ng tubig para sa mga residente na na-relocate dito. Ayan, oh. Palakihan pa ng lagay ng tubig. Yung pa yung problema nila na kailangan masolusyonan. <laughs> At least kahit papaano, regular naman na may nagsusupply sa kanila ng tubig. Gandang hapon.
So ito yung mga narelocate ng Huwebes. Magandang hapon po. At yun, no? Happy naman lahat ng mga nakakausap natin ng mga beneficiary ng pabahay. Eh, positive naman yung mga nagiging ano nila. So ikutin natin. So itong block na to, block nineteen. Oo, block nineteen. At uh, ito yung Huwebes, nakaraang Huwebes lang. So ano ngayon? thirty, twenty-nine, thirty. Oo. Ay, sige, <laughs> ayan. Ayan, shoutout din sa mga bata na to. Yun. Block nineteen. Oh, yun. So ito yung block nineteen nung last na wala pang mga tao ngayon. Uh, may mga tao na yung mga bahay. So ito katulad nito, wala pang jealousy pero may mga tao na. Pero babalikan naman yan ng mga gumagawa. So shout out din sa mga gumagawa kasi maayos at malinis yung pagkakatrabaho nila dun sa mga bahay, no? So hindi talaga nila kahit papaano sabihin natin kahit nagmaminamadali o nagmamadali, pero maayos naman, magaling din yung mga trabahador. At siyempre doon din sa contractor, magaling din. At uh, talagang pinagagawa ho nila ng ayos yung mga bahay para doon sa mga beneficiary. So ayan, ito yung uh, wala pa. Wala pang mga nakatira. Wala pang mga beneficiary. Okay, so yun yung uh, fog tour natin dito sa Naic View, doon sa mga block na meron ng mga residente, may mga beneficiary na itong lugar na to. So ayan, inikot natin ha lahat yun. Halos pinuntahan natin, no? <laughs> Pinasok natin. At napakadami na nga din ho ng mga tao. At sa May two, parang meron na naman daw, no, na darating uh, from Bacoor sa Evia. So ayan sila. Itong lugar natin may mga pintura na ganyan. Ano bang kulay ng pintura na yan? Light blue? Light green? Basta, hindi ko alam <laughs> kung ano. At yun lang, uh, maraming salamat sa inyong pagsawa at pagsuporta sa ating YouTube channel at uh, sa panunood ninyo, sa pag-subscribe po ninyo sa ating YouTube channel. Uh, maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Go na po tayo.